Pinasok na rin ng businesswoman at philanthropist na si Tita Cecille Bravo ang pag-arte sa pamamagitan ng pelikulang Ang Aking Mga Anak. Sa totoo lang, emosyonal itong humarap sa press dahil sa bagong venture na ito. Pero ang tanong, bakit nga ba niya napagdesisyonang pasukin ang pag-arte? Roll V T R.
Kabado ko. Totoo po kanina. Siyempre kahit nga ngayon naiiyak ako. Kasi hindi ko rin alam kung paano niyo ako tatanggapin. Kung anong pwedeng sabihin sa akin na baka sabihin sa akin, bakit naman pinasok pa yan? Pero hopefully naman po, hindi. Kasi I really tried my best.
Opo.
Lagi naman po in everything I do, yun ang ginagawa ko.
Pero yun nga po, tita, bakit niyo po pinasok na rin yung pag-arte?
Ito kasi special. Ang nag-ask sa akin dito talagang kaibigan at saka si Direk Jun, nakagaanan ko na po ng loob. Pamilya niya, ang galing eh, ang galing din kasi ng life story niya. So talagang tuwang-tuwa ako na tinanggap nila ako at ginusto nila ako maging part ng pelikula ito po.
Ayun, si Tita Cecille. Si Tita Te- Cecille hindi na iba sa sa i- showbiz industry, di ba?
Correct.
Dahil yung katauhan niya, katauhan daw, oh. Dahil yung personalidad niya, di ba?
Oo. Oo.
Ikot na ikot naman sa mga showbiz gatherings.
Very supportive, 'di ba?
Yeah, oo.
Parang ah, bumakas din siya dun sa pelikulang Fanay, 'di ba?
Oo, parang, oo, nagpo-produce na rin siya ng mga pelikula.
Ni Adolfo Alix, 'di ba? Correct, na pinagbidahan ni Laurice Guillen at nakakatuwa dahil marami siyang natutulungan.
Oo. Oo.
Kumbaga, at na-enjoy na rin niya ang pag-arte. Actually, second film na raw niya ito, pero ito yung pinakamalaking role niya na ginampanan niya.
Mm. Malaki ang role niya. Pero nakita naman natin, okay naman siyang umarte. Yung iba kasi masyadong conscious sa camera.
Oo.
Pero siya ay okay naman.
Correct. Of course, directed by Jun Miguel, 'di ba?
Mm. Oo, sana magtuloy-tuloy yung pagpuproduce ng pelikula para marami siyang matulungan na manggagawa ng pelikulang Pilipino.
Correct. At nandun din, 'di ba, sa premiere night ang ating kaibigan na si R S Francisco.
Mm. Correct?
Talaga namang sinuportahan.
Mm. Support.